Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali pero may natatagong katapangan na magagawang ilabas pag dapat nang gawin, maingat sa pagsasalita na may isipang mapagsuri sa kausap na masipag sa trabaho, at masayang pag-uusap ang gusto sa pamilya ng laging may good energy ng swerte na maiipon sa pamumuhay, matyaga sa mga ginagawa para makaipon ng maayos na pera, may malambing na pagmamahalan. Aries, we mga numero sa loto number ten, number twenty-three, number forty-one, number twenty-nine, number ten at number fourteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang mapanuri sa mga ginagawa lalo na sa pagkita ng pera, ayaw ng may mga kalokohan, at hindi nagtitiwala kagad, laging nag-iingat sa pamumuhay, at may katapangan ang ugali na mapagmasid, madisiplina at laging inuuna ang mabigyan ng kasiyahan ang pamilya at masayang mga ngiti lagi ang gusto sa pamilya. At kung may usapan na tungkol sa pera ay ayaw ng utangan dahil masinop para sa pamilya ang kinikitang pera, may kadaliyang magdududa sa kausap ngayong araw na may ugaling matahimik, malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number five, number thirty-two, number twenty-seven, number twenty-five, number forty at number thirty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pagkita ng pera, ay ayaw ng usapan na may suhulan, iiwanan na kagad ang makakausap dahil ayaw ng problema sa buhay. Sa trabaho ay masipag na masinop dahil ayaw mawalan ng hanap buhay, at maaruga sa magulang at sa pamilya, para mabigyan ng kasiyahan sa pamumuhay, sa trabaho. Ngayong araw ay masinop, at hindi gagawa ng katamaran, laging masipag sa mga gagawin, malambing sa pagmamahalan at hindi gagawa na makalamang sa ibang tao pagtungkol sa pera, masigla lagi na magsasalita sa pamamahay, para madaming maiipon na good energy sa tahanan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-one, number twenty-four, number seven, number eighteen at number fifteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matapat sa trabaho. Para mapanatiling may hanap buhay na nagpapasaya sa ginagawa sa buhay, at laging masaya ang aura para sa
Kasipagan na gagawin para makapag-ipon ng maayos na pera, maaruga sa pamilya at ayaw ng may madidinig na pagmumura, sa tahanan ng walang makapasok na bad energy, maaruga sa magulang handa laging makatulong, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, ayaw ng mga nakikisuyo at ayaw din ng mga kalokohan na mga usapan, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Cancer, mga numero sa loto number seven, number twenty-one, number nineteen, number eight, number forty at number twenty-seven.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may maiksing pasensya ngayong araw, mas gusto pa ang walang makakausap pag nag-umpisa ng gumawa ng gawain, ayaw ng usapang paligoy-ligoy, mas gusto ang mabilis na usapan para makakatapos kagad. Kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, maingat sa ginagawang pamumuhay, para hindi maging malungkot ang buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number five, number eighteen, number thirty-nine, number twenty, number thirty-three at number fourteen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isang salita pag may sinabi ay tuloy-tuloy na gagawin pag sa pamilya. Para laging okay ang relasyon, sa trabaho ay hindi
gumagawa na pagpapataan sa mga gagawin, may kaisipan sa buhay na dapat ay maging masipag para makagawa ng pag-asenso sa buhay, may kadaliyang magdududa sa kausap dahil laging nasa isipan na maging maingat para hindi basta maloloko ng ibang tao, at ang gusto ay laging masaya na matahimik ang relasyon sa pamilya, may kaluwagan magpapalabas ng pera para sa pamilya. Virgo, mga numero sa loto number fourteen, number twenty-one, number eight, number thirty, number twenty-seven at number fifteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may ugaling mapanuri ngayong araw at may katapangan din ang ugali.
Na mahaba ang pasensya, na kayang ilabas kung kailangan, may kahabaan ang pasensya sa mga gawain na trabaho at kung sa pera ay ayaw ng mga suhulan na usapan, at laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang pamilya para laging may maayos ang pamumuhay. Wala sa isipan ang magselos pero may isipang hindi basta magtitiwala ngayong araw na malambing naman sa pagmamahalan. Libra, mga numero sa loto number forty, number thirty-two, number nine, number twenty-seven, number forty at number nineteen.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina para makagawa ng maayos na pagkita ng pera at kung may nasabi sa kausap ay gagawin, at kung sa tahanan ay maingat sa mga gamit at pagsasalita, matyaga sa mga ginagawa at laging inuuna ang pamilya, at kung gagawa ng isang trabaho ay maingat para laging makaasenso sa pamumuhay, wala sa isipan ang magbigay ng katalinuhan, at kung sa pera ay ayaw ng utangan na pag-uusap, masipag sa mga ginagawa sa bahay at sa trabaho, nang patuloy na makakuha ng naaayon na respeto sa mga makakausap, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number nineteen, number thirty-four, number twenty-one, number thirty-six, number forty-two at number two. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matapat at may ugaling maingat na wise sa mga dapat na gagawin, at laging gagawa ng plano sa mga gagawin para maging maayos ang dapat na magawa, ayaw ng inaabala sa mga dapat na gagawin, ayaw ng kwentuhan sa oras ng trabaho, ayaw ng mga usapan na paligoy-ligoy iiwanan ang kausap para makaiwas na magalit, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya at malambing sa pagmamahalan. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-four, number fifteen, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa bahay ay masaya sa mga ginagawa lalo na pagkasama ang pamilya, at Sa trabaho ay mahigpit, ayaw ng maduming paggawa, masinop at walang pagpapataan sa gagawin, may maselang pag-uugali lalo na sa trabaho, at may salitang pag nasabi ay gagawin dahil ayaw nagsasalita ng hindi gagawin, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kalokohan pag sa pera, malambing sa pagmamahalan. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-one, number forty-five, number eight, number thirty-four at number thirty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi nagpapataan. Sa mga ginagawa na dapat matapos at sa pagkita ng pera parehas, walang lamangan ng makaiwas sa makakaaway na tao, sa tahanan ay ayaw ng mga usapan na may kabastusan, maingat sa mga ginagawa at masaya ang isipan sa mga pangarap, na laging makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, at hindi basta gagawa ng pagtitiwala sa mga bagong makakausap. Aquarius, mga numero sa loto number fifteen, number twenty-nine, number twenty-one, number forty, number thirty-three at number twenty-four. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa gawain. Sa mga trabaho at matahimik na gagawa ng gawain, at may ugaling may isang salita para makakuha ng respeto. Sa mga kausap, at laging handa ang isipan sa ginagawa kahit may kahirapan, ay magtitiyaga para makatapos ng naaayon na gawain, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao dahil ayaw ng may utang na loob, matipid sa paglalabas ng pera sa ibang bagay sa pamilya ang perang kinikita, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Pisces, mga numero sa loto number two, number twenty, number fifteen, number thirty-seven, number thirty-four at number forty.